Kapag tinype mo ang pangalang Rudy Distrito sa Google o sa YouTube, ang lalabas sa mga keywords ay The Destroyer, Original Bad Boy ng PBA, Dirty Plays of Rudy Distrito. Karamihan ay mga negatibo at tila walang mabuting idinulot ang isang Rudy sa buhay niya at sa buhay ng ibang tao. Dito sa episode na ito, huhukayin nating maigi at ia-analyze kung ano nga ba nangyari kay Rudy Distrito. Anong tumatakbo sa kanyang isipan at mga bagay na maaring hindi mo pa alam sa nag-iisang destroyer ng PBA. Bago pa man naglaro sa PBA, ay kilalang mahusay na basketballista na itong si Distrito. Magkasabay siyang naglaro sa UE Red Warriors na nagkampiyon noong 1979 at sa Crispa Redmanizers sa MICAA. Masasabi nating medyo late bloomer na itong si Rudy dahil sa edad na 23 ay nagsisimula pa lang siya sa biyahe niya sa kanyang basketball career. Naglaro siya sa Crispa ng 2 taon noong 1982 at 1983. Nag-average siya dito ng 3 points per game, 1.2 rebounds per game, 0.69 assists per game, 0.21 steals per game at 0.14 blocks per game. Naglaro lamang siya rito ng 29 games sa dalawang season. Mahirap nga naman makapasok sa isang team na punong-puno ng mahuhusay na basketball player. Pagkatapos niyang maglaro sa Crispa, napunta naman siya sa Manhattan noong 1983 at dito nangyari ang malaking pagbabago sa kanyang mga produksyon. Nakapaglaro siya dito ng mas maraming games sa isang season, 36 games in total. Nag-average siya dito ng 12.9 points per game, 2.67 rebounds, 3.67 assists, 1 steal at 0.17 blocks per game. Sa sumunod na taon, 1984, naglaro naman siya sa Country Fair. Kahit na mas kaunti ang games na nilaruan niya dito sa 21 games, solid pa rin naman ang kanyang mga numero. Nag-average siya dito ng 25.6 points, 3.79 rebounds, 3.21 assists, 1.57 steals at 0.21 blocks per game. Inakala ni Rudy na magtutuloy-tuloy na ang pagganda ng mga stats niya sa PBA. Pero noong 1984 sa paglipat niya sa Gold Eagle Beer, muling bumagsak ang kanyang mga numero. Pagkatapos nito ay mula sa pagiging pro, bumalik si Rudy sa pagiging amateur basketball player at naglaro sa Magnolia Ice Cream sa PABL dahil na rin sa kawalan ng offers mula sa mga PBA teams. 1986 kakapasok lang ng Alaska Milk sa PBA at nakuha naman itong si Distrito sa team. Muling nakabalik sa PBA hardcourt itong si Rudy pero hindi ang kanyang mga numero. Kung mga datihang PBA players daw ang tatanungin, napakahirap magpanatili ng playing contract sa dating PBA.
Alam nyo kasi mga buddy, ang PBA draft ay naumpisan lamang noong 1985. Pero bago ang 1985, ang mga players ng basketball ay direct hire o sadya kang kukunin ng mga teams para opera ng kontrata na maglaro sa kanila. Kaya napakahigpit ng kompetisyon noon para manatili kang manlalaro ng isang team. Noong naging free agent si Distrito, natupad naman niya ang kanyang matagal ng pangarap. Mismong si Robert Jaworski daw ang kumuha sa kanya para maglaro sa Ginebra. Aminadong idol na idol ni Distrito si Jaworski noon pa man at mataas ang respeto niya dito. Dito na tuluyang nagbago ang takbo ng karera ni Rudy, ang pagsikat at ang kanyang stats. Noong 1992, naitrade siya sa Swift para makuha si Pido Jarencio. Sa Swift at Sunkist, naging solid pa rin ang produksyon niya ng puntos hanggang sa masipa na siya sa liga na pag-uusapan naman natin mamaya. Sa mga season average na naipakita natin, masasabi natin ang kanyang stat sheet ay hindi nalalayo sa kilalang bad boy ngayon sa modernong PBA. Sa season niya sa Añejo noong 1990, kung saan nag-average siya ng 17.8 points, 2.63 rebounds, 3.4 assists, 0.77 steals at 0.16 blocks per game. E pwede nating maikumpara sa best season ni Calvin Abueva sa Alaska noong 2016 at 2017 season. 15.8 points, 8.7 rebounds, 2.3 assists, 1.3 steals at 1.1 blocks per game. Magugulat rin kayong malaman na si Rudy Distrito ay pang 28 sa PBA scoring leaders of all time. Tinalo pa niya ang mga kilalang scorers ng PBA gaya na lamang ng MVP na si Ato Agustin, Abe King, Danny Seigle, Danny Ildefonso, Asi Taulava, Kenneth Duremdes at marami pang iba. Ngayon, ano ba ang punto natin? Kung ikaw ay isang mahusay na scorer at kayang makipagsabayan sa mga magagaling na PBA player, bakit kailangan mong manakit, hindi ba? Ang kalaban ng isang scorer sa basketball ay ang foul trouble. Dahil kapag naubos ang 6 fouls mo sa game ay masisipa ka sa laro at hindi na makakagawa pa ng puntos. Iniingatan ng mga scorers ang kanilang fouls dahil ito ang kanilang pasaporte para manatili sa game. Pero sa kaso ni Distrito ay walang habas niya itong gagastusin para lamang sa kanyang target. Para masagot natin yan, babalikan natin ang naging ebolusyon ni Destroyer sa pagtagal niya sa liga. Dahil hindi ko naabutan sa paglalaro si Distrito noong 80s, nagpakwento ako sa aking airpot at sabi niya sa Crispa pa lang daw ay may pagka-intensified na itong si Rudy. Talagang sobrang gigil maglaro. Sa height niya kasing 5'11", sa tingin daw ni Distrito, yun ang kanyang bentahe para mapansin ang mga team owners. Pero dahil limitado ang mga minuto niya, medyo mabait pa daw siya sa Crispa.
Sa paglipat niya sa ibang PBA teams at pagtaas ng kanyang mga minuto, mas naging notorious daw ang pamimisikal ni Distrito. Lalo daw itong nag-level up noong mapunta siya ng Ginebra. Alam natin na idol ni Rudy si Jawo, kaya pinakikinggan niya ang lahat ng sasabihin nito sa kanya. Siya ang kanyang mentor, ika nga. Alam natin ang husay at galing ng isang Robert Jaworski, ang kanyang kontribusyon sa PBA at buong basketball community ng Pilipinas. Pero madami din ang nagsasabi na bukod sa husay at talento, may taglay na kadugaan daw itong si Jaworski. Si Jaworski ay naglaro noong 70s at 80s PBA, kung saan ang henerasyon na ito ay naglalaro sa mas pisikal at brasuhang brand ng basketball. Kung makakapanood kayo ng mga lumang PBA games, mapapansin ninyo na ibang-iba ang tawag sa mga fouls. Dito nauso ang mga kasabihang no blood, no foul. Sinabi sa akin ng aking ama na tanging mga matatapang na mandirigma ang kayang sumalaksak sa paint at mag-layup o mag-dunk. Maaari kang pagbigyan ng isa o dalawang beses, pero sa susunod na bumalik ka siguradong latag ka pagkatapos. Ang ibig sabihin ng latag sasahurin ka sa pagbaba at nakalatag ka na sa hard court. Sabi nga nila, hindi ka na makakatalo ng mataas kung iika-ika ka na maglakad. Sa panahon ni Jaworski, uso ang sahuran, sikuhan, gulangan, suntukan at rambulan. Ilang beses na rin nating nakitang duguan sa court si Big J. Sabi nga ni Atoy Co, hindi ka tatagal sa PBA noon kung lalamya-lamya ka. Kung siniko ka, sikuhin mo rin. Gumanti ka hanggat gusto mo dahil ganito raw ang kalakaran sa PBA. Win at all costs. Sa kahit anong paraan, kahit panggugulang pa yan, ang importante ay manalo. Sa era na kung saan binibigyang importansya ang pride at loyalty sa paglalaro kesa kasikatan at pera. Personalan ang bawat labanan kaya nagkakasakitan. Sabi nila dati raw dalawa lang ang klase ng PBA player, isang scorer at isang bruiser. Ang mga scorer ay gaya nila Mon Fernandez, Bogs Adornado, Atoy Co, Jaworski na bahala sa puntos. Sila ang taga-shoot. Sa kabilang banda naman ang mga bruiser ang taga-suntok, taga-sahod, taga-braso, taga-bantay ng mga import at iba pang dirty but necessary works. Sa panahon na niyakap ng bawat PBA player ang role na inatasan sa kanila, gustong-gusto ng mga team owners kapag willing magsakripisyo at masaktan ang player na kanilang binabayaran para gawin ang trabaho, anuman ang ibig sabihin nito. Kaya sumikat ang mga kilalang bruisers gaya na lamang nila Abe King, Terry Saldana, Big Boy Reynoso at ang Bruise Brothers nila Ricky Relosa at Yoyoy Villamin. Si Distrito daw ay isa lang sa mga bibihirang specimens na kung saan naipagsama ang parehong scorer at bruiser. Scorer sa opensa pero bruiser sa depensa.
At mismong si Jaworski daw ay alam ang tungkol dito. Kaya nila kinuha si Rudy galing sa free agency. Sinusunod ni Rudy ang lahat ng ipag-utos ni Jawo, ang kanyang mentor, idol at leader, eh hindi niya pinagdududahan kailanman. Malaki rin ang tiwala ni Jawo sa kanya. At sigurado akong pamilyar sa inyo ang tagpong ito. Game 7 ng 1991 PBA Open Conference Finals, Shell kontra Ginebra. Lamang ang Shell sa serye sa 3-1 record. Bago mangyari ang iconic shot na ito, nakahabol ang Ginebra mula sa malaking deficit sa fourth quarter. Nakapag-timeout at nagdisenyo ng play si Jaworski. Marami ang nagulat nang inilabas si Isaac at ipinasok naman si Distrito. Alam ni Jawo ang capabilities ni Distrito sa scoring. At ito na ang mga sumunod na nangyari.
From to the hoop. And they no longer need a defensive man here with 5 seconds left in regulation time. So everything relies on a good inbound and getting it to a guy ready to shoot or to drive hard.
We are tied at 102. Game 7.
The inbound. Distrito. All the way. Yes! Yes! But 1 second to go. 1 second. 1 second to go. Still 1 second to go. And a timeout by
Sumabog ang buong ultra sa tirang iyon. Nagsisimula ng mag-celebrate ang Ginebra pero may oras pa para sa last shot ng Shell. Nag-timeout sila at nakatakdang tumira si Magsanoc pero nasupalpal naman ito ni Cole. Naalala ko noong bata pa ako sa sobrang iconic ng larong ito. E pinalabas pa ito sa mga sinehan sa lugar namin sa San Pablo, Laguna. Pinapaulit-ulit ng tao kahit alam nila ang magiging resulta. Sa edad na 33, ito marahil ang pinakaimportanteng yugto ng buhay basketball ni Distrito. Sadyang isinasabuhay niya ang mantra ng Ginebra na "Never say die." Sa paglalim pa ng dekada 90, napunta sa Swift si Distrito. Nagpatuloy ang rugged brand niya ng laro. Umi-score pero naniniko pa rin. Pero hindi na ito ang 80s. Nagkakaroon na ng transition mula sa makalumang paraan papunta sa mga bago. Mas nadadagdagan na rin ang edad at pagod ni Rudy sa paglalaro. Lumipas ang ibang PBA player habang napapalitan naman ng mga bagong manlalaro. Isa na sa mga bagong salta ang rookie pa noon na si Jeffrey Cariaso. Game 4 ng 1995 All-Filipino Cup Finals. Alaska laban sa Sunkist. Mainit na mainit si Cariaso, nakakapuntos lang ng 11 points sa huling 13 points ng Alaska. Inbound ng Alaska at pinasa kay Cariaso na siya namang naka-breakaway patungo sa basket. Nakabuntot naman si Rudy sa kanya. Pag-angat ni Cariaso para sa isang layup, kaagad naman siyang itinulak ni Rudy mula sa likuran. Masama ang bagsak ng batang Cariaso na tumama ang ulo sa floor. Tinawagan ng flagrant foul itong si Distrito sa yugto na iyon habang tumigil naman ang hininga ng bawat nakapanood nito. Sa pagtatapos ng serye, nagkampiyon ang Sunkist sa ikatlo nilang titulo. Pagkatapos noon ay naban for life si Distrito at hindi na siya pwedeng maglaro pa sa PBA. Nag-migrate si Rudy sa Estados Unidos kasama ang pamilya. Pero pagkatapos noon, naghiwalay din sila ng kanyang asawa. Nobyembre 2004, naibalita sa Pilipinas ang pagkakakulong ni Distrito sa salang manslaughter. Nakapatay siya ng isang Mexicano na si Juan Amaya. At nasintensyahan si Rudy ng 12 taong pagkakakulong. Nabigyan naman siya ng parol at nakauwi na sa Pilipinas. Kasalukuyan daw siyang naninirahan sa Bacolod. Ano nga bang tumatakbo sa isip ng isang Rudy Distrito? Meron kaya siyang mga mental issues na dapat sana ay nabigyan ng pansin noon pa? Noong 80s at 90s kasi hindi pa naiimbento ang mga salitang depresyon o mental health, anxiety at kung ano-ano mang diferensya sa pag-iisip. Baka kailangan ni Rudy na magkaroon ng mga anger management seminars na hindi pa nag-e-exist noon. Siguro hindi niya kayang makakope up sa stress. Mga stress sa laro, stress sa personal na buhay, sa pamilya at kung saan-saan pa. Noong nangyari ang insidente sa kanila ni Cariaso, malapit na siyang mag-40. 37 years old na siya nito at maaring alam na niya balang araw magre-retiro na siya at titigil sa pagiging basketball player na tanging trabahong alam niya ng napakaraming taon at siya ay pamilyado pa. Sinabi ni Coach Ronnie Magsanoc na isa si Rudy Distrito sa mga misunderstood na player sa PBA dahil kung ano man ang nakikita ng mga fans sa hardcourt siya namang kabaligtaran sa tunay na buhay. Maayos daw sa pamilya si Rudy, maayos makitungo sa mga fans, sa mga kaibigan at mga katrabaho. Ang titulong Destroyer tila in-embrace niya na lamang dahil dumadagdag daw ito sa kanyang market value. Ito ang label na siyang nagpasikat sa kanya. Pinuna din ni Coach Ronnie na ang kilos ni Rudy sa hardcourt ay umiiral sa henerasyon ng basketball dati. Tinatawag nila itong physicality na aminadong naglaho na raw sa PBA sa makabagong panahon. Naglaho na rin ang intensity at puso sa paglalaro na dating isinasabuhay ng bawat manlalaro.
Ilang taon nang lumipas, tinanong nila si Jeffrey Cariaso kung napatawad na ba niya raw si Distrito sa ginawa nito. Sinabi niya na wala namang dapat pang ipagpatawad pa. Ang mga nangyari sa loob ng hardcourt ay nananatiling sa hardcourt. Alam daw ito ng mga player na gaya nila, tugon ni Jeff. Hindi natin alam kung ano ang nangyari sa Estados Unidos, pero naniniwala ako na hindi masamang tao si Rudy, dagdag pa ni Cariaso. Hindi rin ako naniniwala na likas kay Distrito ang manakit at gumawa ng masama sa kapwa. Maaring hindi niya lang nakokontrol ang kanyang sarili kapag subjected sa stress at problema. Ang Destroyer moniker ni Rudy Distrito ang nagmarka sa mga fans ng PBA kung anong klaseng manlalaro siya. Natabunan ng pagiging mahusay niyang scorer at maaasahan na teammate. Hindi naman siya siguro tatagal ng 15 season sa PBA kung siya ay malamya at walang kwenta maglaro. 5 kampyonato at pang 28 sa PBA scoring leaders of all time. Gumawa lang naman siya ng 8,074 career points sa kanyang pananatili sa liga. Kahit na may kaedaran na ay kayang-kaya pa rin makipagsabayan sa mas batang kalaban. Hindi dapat i-overlook ang mga kontribusyon ni Distrito sa hardcourt sa lahat ng kanyang makakaya. Mula sa statistika, sa intensity, passion at kultura ng PBA, malaki rin ang naging ambag ng nag-iisang destroyer sa kasikatan ng liga, lalo na sa Never Say Die spirit ng Ginebra. Hanggang ngayon marami pa rin ang nagmamahal at nagtitiwala kay Distrito buhat nang makabalik na siya sa bansa. Nagpapasalamat din siya sa second chance na naibigay sa kanya at nangako na hindi na muling maliligaw ng landas sa tulong ng mga taong nagmamahal sa kanya, pati na rin ang pagpapala at patnubay na nanggagaling sa Diyos na may kapal. Nais ko pong marinig ang opinyon nyo tungkol dito. I-comment mo lang iyan sa ibaba, buddy. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
Out and getting it to a guy ready to shoot or to drive hard.
We are tied at 102. Game 7.
The inbound. Distrito. All the way. Yes! Yes! But 1 second to go. 1 second. 1 second to go. Still 1 second to go. And a timeout.